Ganda ng isda guys, forty-five dollars. Ito malaking crabs guys. Mura yung bangus guys. Oh. twenty-five dollars lang. twenty lang yung ano oh. Ayan oh, twenty. Pero pag buhay ito, sobrang mahal. Yung bangus naman, twenty-five lang. Silipin natin yung sapsap. Parang gusto ko bumili ng isda eh. fifteen dollars lang yung sapsap. I want to buy sapsap guys. Bili tayo ng sapsap guys. <laughs> Mahilig ko te. Sapsap. Ang tagal niya. fifteen dollars lang yung ano guys. fifteen dollars lang yung malaking ulo. fifteen dollars. Ayun o, yung napakalaki. ten, fifteen. Bangus sana yung bibili natin eh. Kaya lang nakakasawa yung bangus. Ulo ng pating. Matihaya yung bao ni Manong. <laughs> Yung bao. Tsaka palaka. Yung mga manok dito guys. Nabili tayo ng manok. Adidas. Ang mahal ng seafoods nila dyan oh. Starfish. Rose guys. Hmm. Yung rose na ginagawa nilang tea. Tea. Bakit asparagus lang talaga? Ano pa ba yung gulay natin? Ano pa yung uulamin natin? Hindi ko alam. Grabe yung garapon ng mga lalagayan ng mga tea nila guys. Sobrang laki. Mga pangsabaw. Sipag ni Manong.
Tofu. Bibili tayo ng tofu with, ano kaya? Fish meat? Ano ba yan? Bumili ako ng tofu, guys. Prituhin ko to. Ang dami. ten dollar. See? ten dollar. Hindi na idadaan niya kasi sisikan. <laughs> Mag-shortcut tayo dito. May pa-shortcut. Kailangan hawakang maigi yung tofu ko kasi pag madurog to, hindi ko na siya mapiprito ng maigi. <laughs> O, diba? Ang ganda ng carrots nila.
誒，各位，各位呢度都可以。
Ganda ng chili, oh. Pag mabangga tong tofu ko, <laughs> at saka masira. Masisira ang prito. Bibili ako ng fish meat para sa tofu. Lalaki ng isda. Ito dapat yung bibilhin ko. Same lang. forty dollar. Na, tingnan nyo. Masarap siya. twenty dollar. <laughs> Pero binili ko chop, sap-sap. Medyo matinik kasi yung ano guys, yung isa. Mackerel pala yung isa. Mackerel. Mackerel. Sarap na ano nila, oh. May pastin. Nag-a-alarm. Ano yun? Kala ko nag-a-alarm. Mga damitan dito sa loob guys, pero bihira lang yung bumibili dito kasi medyo mahal ata. Doon sa labas ang dami mga paninda. Huwag kang umulan kasi wala akong payong. Anong paninda ni Manong? Nagtitinda siya ng marilo ng mga anik-anik. Si ulan na. Wala akong payong.
Wala tayong payong, guys. Kailangan ingatan ko tong tofu ko kasi pag nabangga nila tong tofu ko at masira yung forma niya, hindi na to mapapry. Magiging ano na siya, smash. Smash tofu. Dito yung pinakamurang gulay. <laughs> Mura mga gulay dito. Yan ako bumili ng asparagus. At tsak, dami din nila mga kamuting kahoy na binibinta na sa baba. Ano. Kamuting kahoy. Sisipag ng mga Chinese. Kaya ang yayaman ng mga chikwa. <laughs> Ang yayaman ng mga chikwa. Eh, laki ng ube niya. Saan na yung isda ko? Puti na yata yung mata ng isda ko. Ay, sorry. Mura yung mga borloloy dito, guys. twenty dollars. Ano? Mura lang yung ano, oh. Mga sinusunog ng mga Chinese.